Ngayong gabi. Oo, pangdiinan po ang ating episode. So sa mga viewers natin na worldwide, makakasama po natin for the first time ever, no? Marami tayong matututunan sa ating episode ngayong gabi kasi makakasama natin, no, isa sa mga pinagkakatiwalaan, no, na celebrity animal welfare advocate. At the same time, eh, siya rin po ang president ng Animal Kingdom Foundation. Let's all welcome Attorney Heidi Marquez. Attorney, welcome po sa ating programa.
Magandang gabi po sa inyo, Sir Jigo, dito po sa ating Jigo Live, at magandang magandang pong gabi sa inyong mga tagapakinig, tagapanood, no? At yun, maraming maraming pong salamat sa pag-imbita.
Yes po. Attorney, alam niyo po, kami po ay nagpapasalamat. Alam ko marami po kayong mga ina-attendan nasa iba't ibang bahagi po ng bansa with regards po sa inyong advocacy, at the same time po yung sa welfare po ng mga animal, ng animal welfare na talagang napaka-importante po. And yung ibang mga kababayan natin, sometimes walang knowledge or sometimes they need to be educated about it, at nakakatuwa po na may mga advocates po na kumbaga na lumalapit na po sa mga iba't ibang lugar. So, attorney, pag-usapan po natin when all of this started po ba?
Ang Animal Kingdom Foundation po started, no, way back, I think, mga late 1990s.
Okay po.
Ang ginagawa talaga po nito noon ay mag-advocate at saka makipag tulungan sa mga pulis para po mapatigil yung dog meat trade o yung askalakal na tinatawag po natin, no?
Yes po, opo.
Yung
Mga ano po ito, attorney, correct me if I'm wrong, ha? Ito po ba yung mga parang underground na parang tinatago nila yung mga karne, pero at the same time, meron naman talaga, parang ganon.
Yes. Yes. Yes, at hindi lang po karne, buhay na aso po.
Grabe. Oh, so parang slaughterhouse, parang ganon po ba?
Yes. Slaughterhouse, yung at that time po, no, way back 1990s or even earlier, mga live dogs po yan na tinatago, no, sa mga false hood, sa mga trucks, tas medyo nag-improve yan, air-conditioned, hindi naman air-conditioned, van, pero still enclosed yan sila at saka naman daan-daan po yan.
Mm. Mm. Mm.
Talagang siksikan po talaga sila, talagang kawawa po yung mga aso. So doon po tayo nagsimula. Yung aming pong founder na si Charles Wartenberg, yun po yung kanyang pinasimulan na itigil ito.
Mm.
Kaya naman po kami ay yun ang ginagawa talaga namin. Kaya kami nakilala as an organization because of that campaign. But of course, after that, nag-evolve na rin po tayo at marami na rin po tayong mga campaigns, programs na ginagawa as an animal welfare NGO.
Yes po. So, when it comes to this, attorney, no, gusto lang din malaman ng mga kababayan natin is kung may nakakarating po bang report sa inyo, like for example, saan nila kinukuha, paano nila kinukuha, pwede niyo po kami bigyan ng mga insights or paano po ito nangyari para syempre yung mga alaga natin eh mailayo <laughs> naman natin o maprotektahan natin lalo.
Opo.
Oho.
Naku, oo nga eh. Alam niyo ba kasi, di ba, alam mo dito sa Pilipinas, wala naman karamihang gate ang mga bahay natin.
Mm. Yes po, oo.
So nagsisimula po yan noong mga Nagsisimula po tayong magkampanya laban sa dog meat trade, ay dinodog nap po yan. May dog napping, may mga nagbebenta din ng mga aso, yung mga aso nila, binibenta nila, pag nanganak o ayaw na nila, may bumibili po talaga, nakapadyak yan at maghahanap bahay-bahay yan sa mga village, no, sa mga probinsya, naghahanap talaga ng aso na ng mga bahay na magbebenta ng kanilang mga aso.
Mm. Mm.
So doon pa nagsimula yun. So lumaki na lang po yan ng lumaki at ayun nga po, kaya sabi namin it has to stop because of course it's cruel, no?
Yes po.
And dogs are our friends and companion animals yan.
Tama po yun. Tsaka heartbreaking po yun, lalo na pag sa social media because right now po, eh, kumbaga siguro noong mga panahon na hindi pa putok yung social media, medyo sometimes nakikita na natin ito sa mga nakapaskil. Pero pag ito po eh sa social media, malaya po nakaka-post lahat.
Tama po.
So makikita po natin yung volume, no, ng mga nawawalang alaga, yung mga ganun po.
Opo.
So sometimes eh talagang nakakaano po ito, nakakaalarma na papaano kaya pag halimbawa nawala yung aso ko, makakabalik pa kaya? <laughs> Yung mga ganun pong senaryo po, attorney.
Totoo po yun. Totoo po yun. Kasi doon sa mga nare-raid namin, no, kasama ng ating mga kapulisan, malalaman mo na pet sila.
Mm. Yes po. Mm.
Kasi yung iba po, alam nila yung sense ng kotse o sasakyan.
Okay.
Alam nila kung saan sila uupo. Yung iba naman po, ang makikita mo na mga toy dogs.
Yan, oo.
So, maliliit.
Mm.
So, sabi namin, paano mapupunta ito sa dog meat trade? So, alam mo yun, baka nakakidnap nga yan, I mean, dognap yan, napupulot kung saan-saan, nabibenta, nabibili talaga po nila yan.
Mm. Yan. Oo.
At yun naman po ang nangyayari ngayon. Binibili po talaga ang mga asong yan sa mga tao na ayaw na ng kanilang mga aso o ayaw ko man sabihin baka naman ay ito na yung kanilang negosyo.
Kalakaran, no? Oo, yun nga po ang gusto ko po sanang itanong sa inyo, pero syempre, we're not kumbaga finalizing anything pa, attorney, no?
Kalakaran. Yes.
Kumbaga, is there, let's say, parang kalakaran o sa tingin lang po ninyo, opinion lang po ninyo, attorney, if ano po ba ito? Parang pangit pakinggan kasi, parang may ano po ba dito? May grupo na lang, <laughs> grupo. May grupo po ba sa likod nito?
Oo. Oo, totoo po yan, no?
Parang ganon? Oo.
Way back mga around early hanggang sa mga late 2000s, no?
Mm. Yes po.
Onwards, no? Meron po talagang mga pamilya na tinatawag po talaga nating grupo o sindikato na known silang yan ang ginagawa.
Oh, yun nga po, no? Yan, nakakatakot pakinggan. <laughs>
May family dyan sa Baguio na ganito ang ginagawa, La Trinidad, meron din po sa Batangas, meron sa Laguna.
Oho.
At mga sa amin pong bilang 5 hanggang 6 na grupong malalaki yan.
Mm.
At ang kanila pong mga transaksyones at talaga naman ding truck-truck malalakihan po talaga yan.
So over the years po, na-neutralize po yan, nawala sila.
Yun. Ayun.
Talaga naman pong tuloy-tuloy po ang ating laban at ang kampanya para po mapatigil yan.
Mm.
Siyempre, hindi lang kami yan.
Tama po.
Meron tayong partnership sa Philippine National Police, no?
Yes, ang kapulisan natin, oo.
Importante po yan kasi wala naman po kaming police power as an NGO, no?
Mm. Correct, correct. Yes po.
Kami ay taga-sumbong lamang.
Mm.
So sila po yan nangunguna dyan. Siyempre, kaakibat at kasama rin po natin ang Bureau of Animal Industry, ang local government units, ang National Meat Inspection Service, no?
Opo.
Kasi pagkarne na yan.
Mm.
So wala na yan, hindi na natin malaman yan kung anong klaseng karne yan, di ba?
Tama po.
So in partnership din po tayo with them and of course sa DILG.
Okay po.
So yan po yung mga partners natin na tumutulong po talaga para mapatigil itong trade na ito to what we believe is the status right now. If you're going to compare it po noong mga panahon nga po na aking nabanggit, sobrang dami po talaga, nakakaiyak, and it's the dog meats and dog carcasses are openly sold to the market.
Mm.
Ngayon po, totoo po yun.
Grabe po yun, no? Oo.
I mean, I've seen it in my very own eyes, na na-experience po natin lahat ng mga bagay na yan. But right now, hindi na po ganun yung volume.
Wow. Yes po.
I think social media and the media, like katulad po ng inyong programa, no?
Mm. Yes po.
They played a very important role kasi kayo po yung aming naging boses.
Mm.
Kayo po yung aming naging vessel to communicate po the cruelty behind the dog meat trade and to communicate animal welfare knowledge and education. Yun po, napaka-importante po talaga yan.
Yes po, attorney. Kaya natanong ko po yan kasi sometimes, no, lalo na yung mga, let's say, hindi pa sila updated na na-neutralize na ito, baka mangamba sila kasi pag sinabi natin grupo or sindikato, yung term, no, parang ang dating kasi is that yung volume nga, di ba? Baka ang mangyari dahil ito ay negosyo na, kailangan niya nilang para mauubos yung <laughs> ating mga alaga kung ganun po ang mangyayari. Pero good thing po na kumbaga na-detect po, no, sa iba't ibang mga area yung mga malalaking grupo na ito na talagang kung magtatagal, eh talagang pangit po ito sa ating lipunan.
Opo.
Yes, attorney.
Tama po yun, ano?
Mm.
Pero hindi natin masasabing wala na.
Mm.
Meron pa rin po, pero ang masasabi lang po natin ay malaki na po ang ibinaba nito.
Yes po.
At ayun nga po, hindi nga po ito aming sariling effort lamang.
Mm.
It's a collaborative effort, multi-agency effort po yan. Kaya naman po, nagpapasalamat din nga po kami sa mga tumutulong dito, no? But still, our fight continues. Bakit po? Kasi yung maliliit naman ng mga individuals or dalawa, tatlong tao, eh kung araw-araw ka namang Di ba?
Mm. <laughs> Oo.
Ang dami rin nun, ha?
Tama, tama.
Di ba kung isa-isang barangay merong kilala?
Correct po, correct po.
Kasi ganyan po ngayon ang kalakaran.
Oho. Hmm.
May isa-isang barangay, isa lang siya, pero kilala siya na siya ay nangangatay o nagbebenta ng karne ng aso or ng aso.
Mm. Yun. Oo.
Eh, araw-araw po yan. So, isang aso sa isang linggo, 7.
Yung ma-accumulate niya, oo nga naman, attorney, oo.
Oo, kaya naman sinasabi po natin, okay, bumaba. Pero nag-sporadic naman po. So, iba-ibang lugar, maliliit, pero kung kukumputin mo naman, madami pa din.
Mm. Yung volume kasi is aangat pa rin kahit sabihin natin na nabawasan yung malaking volume, pero at the same time tumatakbo pa din.
Opo.
Yun ang oo, yung nangyayari sa ngayon.
Tumatakbo pa rin. Opo. So, nandyan po tayo ngayon.
Hmm.
So, ang tawag po namin dyan ay clearing, no? Or cleaning or clearing.
Yan, okey. Mm.
Kasi gusto natin talagang wala na.
Tama po.
So, medyo mahirap, ha? Medyo mahirap kasi, oh, ay, naku, oo.
Kasi minsan mga taguan, takipan, yung mga ganyan po yan, attorney, di ba?
Alam niyo naman po kahit pag minsan, kahit sa droga, nahuli mo na.
<laughs> Oo. Yan, oh. Gagawa pa rin ng way, oh, parang ganun po, oo.
Yes, ganun din po dito. Alam mo yung halatang-halata mo na, mai-share ko lang, no?
Mm.
Meron po kaming na-raid, no, na isang lugar at yung mama, sobrang deny talaga siya.
Yes po, sige po. Ano po nangyari? Mm.
Alam mo yung may paiyak-iyak pa, hindi ako yan, yung ganyan.
Pero the evidence is there, attorney. Like, for example, the dog meat.
Opo, opo, na the dog meat is, hindi lang isa yan.
Oo. So ano po dinadahilan nila if in case na nakita na po na nakaslaughter na dyan, ano po?
Several, several dogs. So, ay, oo, ano lang daw sila, ano yun, ano yun, parang framed, no? They were framed.
Ah, okay, okay.
Eh, maya-maya, dumadating ang asawa.
Oho.
Iyak ng iyak. Sinabi ko na sa'yo, tigilan mo na yan.
Ah, yun nga. Okay, so <laughs>
Dumadating ang mga anak, di ba?
Oho.
Yan, kasi yung exchanges nila confirms it eh. So parang sometimes, sabi ko nga, eh, it's true talaga that they will really deny the criminals, no?
Hmm.
They will really deny their crimes, no?
Mm.
Pero in this particular cases kasi, kapitbahay, kamag-anak, small stories like that are huge evidence to us.
Tama po. So when it comes to that po, no, sabi niyo po kasi yung mga ganong bagay, it will lead, no, para maging ebidensya at para makapag-file po, no, kapag nakuha niyo na ito, paano po ba sila makakalapit or paano, anong first step?
Yes.
Just in case, for example, isang normal na individual, may marinig siya or may makita siya na parang, oh, ito, may ginagawa to na cruelty o something like that. Ano po ba ang mga first steps hanggang sa makapagsampa? Ano po ba ang mga procedure dyan, attorney?
Ito po, ano, una-una, syempre dapat mag-report sila. Meron po tayong mga hotline, nakapost po yan sa ating Facebook account, sa ating IG, sa ating pong website.
Yan, okay po. Mm-hmm. Okay po.
At pwede po silang mag-message sa Animal, oh yes po, pwede po silang mag-message sa amin.
Sa Animal Kingdom Foundation, okay po?
Ang mga reporters po na tinatawag namin, yung mga nagre-report ng mga ganitong cases, no, confidential po talaga yan.
Mm-hmm. Ayun. So wala silang dapat ikabahala.
Wala po silang dapat ikabahala, wala po kaming kaso ever na kami ay nag-divulge ng identity ng ating mga tipsters.
Okay, okay. Mm. As long as nabigay po nila yung nararapat na ebidensya, hindi naman siyempre pwede sabihin na tinype lang, no?
Yes. Yes po.
Meron dito.
Hindi po.
<laughs> So dapat takunan talaga.
Kailangan po, oo, kailangan po talagang may ebidensya kasi napakarami rin pong information na pupuntahan mo, napakalayo, ang daming effort, ay away kapitbahay lang pala.
Yes. Aha. Ah, okay. Parang siniraan lang pala.
Yes po, may mga kaya sa simula pa lang po talaga kailangan lilinisin mo na.
Ay, akong hirap nun, attorney. Concrete. Yes, opo.
Concrete dapat talaga yung evidence. So meron pong ganyan. So nagkaroon na po ng raid, ano, nahuli.
Mm.
Siyempre, kailangan pong may magsampa ng kaso.
Opo.
In these particular cases po, kami po sa Animal Kingdom Foundation ang nagsasampa ng kaso together with the police.
Okay po.
So, ayun po, syempre kasi ang ebidensya natin dyan, yung police report, yung pong carcasses or yung aso mismo, cruelly maltreated, no?
Mm.
Kung yan po ay karne ng aso or kung yan po ay carcass, sino-certify po yan dapat, no? Meron po tayong certification from the National Meat Inspection, the city or provincial vet, at mga dapat may mga testigo rin po tayo magte-testify para naman po supported yung ating kaso.
Ayan po, tama. So, attorney, ito po, no, speaking of the kaso na, para malaman lang nila yung bigat, no? Attorney, pwede ba natin sabihin, for example, kayo po may mahuhuling individual na kumbaga napatunayan talaga na may ginagawa nga po sa ating, kumbaga mayroong animal cruelty. Ano po ba yung mga posibleng kaharapin na kaso at gaano katagal ang kanilang, yung equivalent po? Paano po yun?
O, unahin po natin dun sa dog meat trade, no?
Ayan, dog meat trade.
Kasi ang dog meat trade po, nakapaloob po yan sa Anti-Rabies Act.
Okay.
Hindi po yan sa Animal Welfare Law.
Mm.
So yung trading of dogs for meat or yung buying and selling, exchange or distribution, no, ay yan po ay pinagbabawal po sa Anti-Rabies Act.
Mm.
Ang penalty po na pinoprovide ng batas dyan is 5,000 pesos per head and or imprisonment from 1 year minimum up to 4 years.
Okay. Grabe, oo.
So medyo mabigat po yan, ano?
Oo, yes po.
Yun na lang 5,000 pesos per head ng dog, no?
Mm. Mm.
Eh kung dalawa po yan, 10,000 kaagad dyan, ano po.
Correct, oho.
So medyo mabigat po yan. Ngayon naman po, pwede rin po siyang sampahan kasi kasabay ng dog meat trade violation is animal cruelty.
Mm.
Sa animal cruelty po kasi ngayon, ayon sa ating existing law, kung yung penalty po na ipapataw ay depende kung anong impact ng cruelty, maltreatment, or neglect.
na doon sa aso kung ito po ay namatay, nabuhay, pero incapacitated, or nabuhay at okay lang naman siya, pero na-maltreat siya. So pag namatay, syempre mas mahal ang penalty at mas stiffer ang penalty niyan.
Ayun.
Pag namatay yan, ang imprisonment niyan is up to mga 2 years, no? 100,000 and or 100,000 pesos fine yan.
Grabe. Mm.
Ngayon, pag ito naman ay nabuhay, pero incapacitated, hindi na siya mabubuhay on his own, 30,000, 50,000 pesos na fine.
Mm. Nahirapan na siya. Mm.
At medyo mas mababa rin yung kanyang imprisonment naman, na umaabot lang yan ng I think mga 1.5 year to 2 years, parang ganyan. So gradual po yung penalty na pinapataw ng batas. Pero may tinatawag po tayong qualified animal welfare penalty pag ikaw po ay pag ang animal na involves about 3 or more, pag ikaw ay sindikato or individuals or people, no, group of people more than 3, so considered syndicate sila.
Mm. Hmm. Oo.
Pag if you are a public officer or employee, opo, yes, or ikaw mismo, no, kunwari ikaw ay
Hala, oo, na parang pine-permit mo yung mga ganyan, oo. Mm. Kasali diyan?
opo, ikaw mismo ang nagmaltrato, eh, ikaw ay kunwari sabihin natin mayor or veterinarian, yan.
Oo. Mm. Mm. Yan, okey, okey.
So medyo mataas po ang penalty niyan. At kung ikaw ay, if you're doing business, no, out of cruelty, may mga ganyan po tayong mga nahuhuling mga kaso before. So mas mataas po ang penalty dito hanggang 250,000 fine po, up to 3 years of imprisonment naman po yan. Kaya medyo mas mataas naman po talaga.
Maganda po talagang mapag-usapan po ito, attorney, kasi kumbaga may mga tao na parang isinasawalang bahala lang ito dahil iniisip nila, pag yung aso may nangyari diyan, gigilid lang yan. Tapos let's say, makakalimutan din, pero they don't know na may mga ganito palang gravity kapag sila ay nahuli, sila ay napatunayan.
Yes.
Curious ako, attorney, kasi mayroong case, I just forgot the timeline, no, sa dami po nang nangyari sa bansa. Yung nangyari sa palengke, yung parang na yung sa aso na parang yung yan, oo, attorney, grabe po yan.
Sinaksak. Yung sinaksak po yan.
Paano po yung mga ganyang scenario? I mean, paano po kayo na i-involve? For example, mga iba-ibang lugar. Yan, mayroon po ba kayong representative per lugar? Or for example, nakita nyo sa Facebook yung post, pupuntahan ba agad? Tatawagan? Paano po ito?
Opo, totoo po yun, no?
Mm.
Kasi medyo ang ating mga netizen, napakamabibilis.
Mabilis. <laughs> Yun nga po, attorney.
Masyado po talaga.
Oo.
Parang hindi po sila natutulog.
Parang series pa nga po eh. Unang episode, ipapakita sila.
Oo.
Ito po ang kadugtong niya nung kawawa.
Marunong na po sila talaga eh.
Oh, yes po. Opo. Kaya nabubuo niyo na po eh.
At correct. So tatawag po yan or magme-message sa amin sa Facebook, magdi-DM, lahat po yata ng way to reach, no?
Mm. Mm. Yes po.
Ay magpapadala po yan ng report.
Mm.
And then, syempre, ang unang tanong natin, meron ba tayong testigo dyan?
Pag sinabi po nilang meron, kami po ay kakausap na kaagad. Pupuntahan po yan ng aming tao, malayo man yun, malapit, pupuntahan po yan, or baka meron kaming representative on site na malapit doon, volunteer, no?
Ayun, tama, tama.
Eh, ang volunteer po natin medyo diverse naman. May mga talagang advocate, rescuers, lawyers, samot-sari po yan.
Correct. Different walks of life, yun po yung maganda dyan, eh, na parang nagugulat ka na lang, member pala, o mga on the go sila, correct.
Yes. Opo. Yes.
Opo.
Yes, opo. So, yun po. And then, of course, we communicate. Ang pinakamahirap po dyan is to convince them to testify and to execute a statement. Takot po sila, syempre, sa safety nila.
Tama po.
Takot din sila na, or ayaw nilang maabala.
Kasi yung oras nga naman, oo.
Opo, eh, or natatakot sila sa gastos. Although we're telling them naman, wala naman po kayong gagastusin.
Sasabihin niya lang po yung statement, that's all you need po, di ba, attorney?
Opo. Yes po. Pero medyo takot, yun po talaga yung crucial at challenge natin in every time that we have a case, an animal welfare or cruelty case, no? Yung magwi-witness, yung magko-complainant at magte-testify. Yan, medyo talaga hirap po tayo dyan.
Ayun. So ito po, attorney, no? For example, para naman sa mga kababayan natin na para ma-avoid yung pag-neglect sa mga alaga, ano po ba dapat gawin? For example, wala na silang kapasidad na alagaan yung kanilang mga alaga. Ano po ba, saan po ba sila dapat lumapit? Ganyan, paano po yun?
Lagi po namin sinasabi to. Unang-una, kung from the very beginning wala kang capacity, don't get a dog, a pet, or any animal to take care, because if you can't take care of yourself, then you cannot take care of another being, di ba?
Definitely. Yes po.
Kasi parang tao rin yan eh.
Correct.
May needs, no? Buhay. So if you cannot, you cannot, wag na. Pero kung nandyan na yan, no, at hindi talaga kaya, lagi namin sinasabi, do you have a friend na willing and capable? Do you have a relative willing and capable? So, kasi ayaw po natin or dinidiscourage natin ang pet surrender.
Yung biglang ibibigay na lang all of a sudden.
Yes, kasi napakadali po nun eh. Ay, type ko to. Anyway, nandyan naman si Animal Kingdom, bigay ko na lang sa kanila later.
Ah, okay.
So we discourage that.
Oo.
Why? Because that's inconsistent with responsible pet ownership. We always encourage people, we always tell people that pet responsibility is a lifetime. Pet ownership is a lifetime commitment. Kaya pag meron ka niya at hindi mo talaga kaya, ay maghanap ka ng mga taong kaya.
So pwedeng, or kung wala, depende na po sa inyo yun kung yung bigat ng gravity ng case niya.
Yes. Yes.
Like for example, biglang yung nature ng work niya is yung uncontrollable, na minsan part of life, parang gano'n.
Yes. Yes. Opo. Nangyari po yan, pandemic. Marami pong nawalan ng trabaho.
'Di ba? After nung pandemic and then lalo na nung after pandemic, no?
Mm.
Dahil ang dami namang nagkaroon ng pet, nung nag-open up na ang balik na sa, oo, wala namang mag-aalaga, wala nang oras.
Oo. So, balik na sila sa regular na buhay nila.
So, ganun po yung nangyari nun eh.
Hmm.
So, dun sa mga nawalan ng trabaho, namatayan, nagkasakit, ang dami po naming, ano yun, gustong tulungan pero hindi namin matulungan lahat. So, we only help yung talagang desperate cases. So, ang dami po yung may cancer, namatay, yung family walang maiwanan.
Grabe 'no? Mm.
May mga cases po kasi na nakita na lang patay na in their own apartment, mag-isa sa buhay.
Mm.
So we take them. We take these animals, but definitely not pet surrender under circumstances na ayaw na lang at hindi na kaya at lilipat ng bahay. Definitely those reasons are not acceptable to us. Kasi kung lilipat ka ng bahay at kung sinasabi mong love mo yung pet mo, ba't mo iiwanan? Dapat isasama mo yan eh.
Ayun, tama, tama. Yes, attorney.
Di ba? At pag naghahanap ka ng bahay, i-consider mo, pwede ba ang pet ko dyan?
Oo, correct, correct.
Ganon. Di ba?
Parang mangyayari, kailangan na isipin mo yung kanyang kalagayan din at the same time, oo.
Correct. Para pong anak yan eh.
Mm.
Di ba may mga apartment or condo, ayaw ng baby, ayaw ng bata.
Mm.
Huwag ka dun.
Tama.
Maghanap ka ng iba kasi alangan na maiwanan mo yung anak mo.
Yun, tama, tama, attorney. So aside from cats and dogs, ano pa po yung mga pupuwede nating ma-cater? Kasi sometimes may mga tao pong nag-aalaga din ng mga iba pang mga hayop. Ano pa po yung mga pupuwede nating ma-cater?
Naku.
Or may na-encounter na kayong kakaiba?
<laughs> Meron na rin po tayong mga na-encounter dyan, ano?
<laughs> <laughs>
Although hindi naman tayo wildlife rescuer, no?
Yes po, yes po, yes po.
But we encountered a lot of requests to rescue, anong tawag to, mga owls, monkeys, yes, monkeys, snakes, Brahminy kites, mga eagles, ang dami po niyan.
Ah, mga ibon na hindi naman puwede. Ah, okey, okey.
Even horses, during the pandemic.
Oh, grabe, oo. Mga mayayaman 'to definitely.
Opo. Opo, sabi ko, hindi yata ako marunong mag-alaga ng kabayo at mukhang mahal yan, ano?
<laughs> Oo.
So anyway, so may nangyayari po talaga yan.
Pero it's a different department na po ito, which is, like for example opo.
Ang ginagawa po namin ay kino-coordinate natin yan sa DENR.
Ayun, correct, correct.
Kasi hindi naman natin pwedeng pabayaan, no?
Tama po.
Kasi kung nandyan na, we always communicate and collaborate sa BMB, no? Yung cases na to at tina-turn over namin sa kanila or sa mga accredited nilang mga sanctuaries.
Correct po.
So dun po natin binibigay. May mga monkeys also, no?
Yun nga po, eh, yun yung naisip ko talaga na pet kaya natanong ko po yun.
May mga monkeys po.
Oho.
Ang dami po nating mga kaso na hinandle na monkeys na nare-rescue, resorts, no?
Mm.
They have monkeys. And makikita mo, alam mo yung itsura, nasa Nasa ano na, garbage area. Nandun na sa kanilang mga tapunan ng basura.
Kawawa naman, oo.
And then, ang kinakain niya yung mga wrappers na lang.
Tira-tira, oo.
Oo, so alam mo yun, so that's so cruel. So we rescue them and then we turn them over to DENR or sa mga sanctuaries.
Yun po maganda, attorney, because of the coordination, the collaboration. Marami pong kumbaga, mabilis na rumeresponde rin po sa inyong mga kinakailangan, no?
Yes. Yes. Opo. Yes po. Yes po. Kasi kami naman, as an organization, we cannot take them in.
Yes, oo.
Because, one, we don't have the capacity to do that. Our facility is also limited. Hindi po kami wildlife sanctuary. Siyempre, no, ayaw naman natin ikulong because we're just continuing the cruelty inside our shelter.
Correct.
So that's not gonna happen. So kaya po talagang coordination and partnership po talaga ang ginagawa natin.
Tama po yun, attorney. So, attorney, ito po, no, kami po ay nagpapasalamat sa inyong oras po at mga naibigay po sa aming inputs na sometimes hindi natin alam. Ngayon, alam na natin. <laughs> Oo, yung nakakatuwa po ito, attorney.
Yes.
At sana po mapadalas po, no, bigyan niyo rin po kami ng mga update, iba't ibang mga cases and everything.
Yes.
Welcome na welcome po kayo sa ating programa. So, izo-zoom po namin yung camera sa inyo, attorney, at pwede po kayong mag-invite po sa mga kababayan natin sa mga pages ninyo, sa mga gusto pong magpatulong, lumapit and everything po, attorney, and pwede niyo po pasalamatan lahat na gusto niyo pong pasalamatan. Go ahead po, attorney.
Thank you so much. We are inviting everyone po to like follow our pages at AKF Animal Rescue sa ating pong Facebook and IG, no? At kami rin po ay umaapila, nananawagan sa ating mga kababayan to be responsible pet owners, to be compassionate and responsible in treating animals, no? They are not our enemies, no? They are part of our community, and they're also like human beings. So please, if you cannot keep them, if you cannot help them, please do not hurt the animals.
Ayun. Thank you so much po, Attorney Heidi Marquez. This will not be the last time po, no?
Yes po.
Maraming beses po tayong makapagkwentuhan at the same time ay makapag-educate po sa ating mga kababayan na tungkol po sa animal welfare po.
Yes po. Yes po.
Mahalin po natin ang ating mga alaga, no? Importante po yan. Nasabi nga po ni Attorney, treat them as your own son or daughter nga, di ba?
Yes.
Oo, napaka-importante niya. So thank you so much po sa lahat na sumubaybay ngayong gabi. And also, I just wanted to thank our dear friend, Kent Martin D. Thank you so much for making this possible. Thank you, thank you so much. Ako po ang lingkod na nag-iisang tigasing tagapagtanong, your universal online host, Abante Primetime King Jigo Postolero, para sa programang Kwento Mo ang Bida, Jigo Live. Thank you so much, Attorney.